Hello, welcome to my vlog. Ako po si Dayan. Ako po ay magde-deliver po. Ako sa totoo lang, may kulang pa daw. Buti naalala. Hindi, aberya yan. Babalik pa. Eh, pupunta na po. Dito po tayo sa Bonchon. Bonchon, Santo Tomas. Sa may Shell. Ano kaya makakain ko mamaya? Sa totoo lang kanina eh, ako po eh, nakakain na rin kami ng lechong pares. Hindi po masarap. Pinilit ko lang talagang ubusin kasi sayang ang bayad ko, 60 pesos. Eh, yun, antay-antay na lang po kung kulang para po okay. By the way, inahit ko na ho yung aking bigote at balbas para mas okay naman yung tingnan, malinis. Sabi nila, para daw ako si Slash. Pumikap ako doon sa Potato Corner, doon sa may Santo Tomas, kaano-kaano ko daw si Slash. Pabiro niya sinabi. Sabi ko, eh, idol. <laughs> Doon ko pa ako. Ako sa totoo lang, eh, mula high school, college, ako po talaga ay kapansin-pansin. Awa ng Diyos, eh, mas lalo na ngayon. Gawa ng mga aking buhok, isa sa mga asset ko yan, buhok. Siyempre, yung aking kapugian, yung aking tindig, yung height, lalo na yung attitude ko. Ano ang hahanapin sa atin ng babae, sabi nga po nila. Talagang hindi lang po talaga ako mayabang, magmomotor, gano'n. Gusto ko bike lang ako eh. Ano, back to you. Yun, yun ang kulang. Alright. Back to you. I love you.